Salamat, Mister Chair. At nung binanggit niyo yung D O J, naalala ko, sinabi din ng dating D O J Secretary na at that time, several months ago, pinagtatrabaho niya yung mga uh, uh, tao ng D O J, halimbawa sa Philippine National Police, para yung case build-up ay mas mahigpit. And I don't know, perhaps eh, kung, kung ginagawa na rin nila or pinaplanong gawin D O J with uh, B O C para itaas nga po yung percentage ng convictions, Mister Chair.
Meron pala ho silang uh, pending na M O A uh, to uh, create this uh, B O C D O J um, uh, joint uh, activity against smuggling.
Ah, okay.
Uh, this is during the term of uh, Ombudsman Remulla. No, so medyo na antala lang ho dahil sa uh, pagkakapalit po ng kalihim doon. Pero pinupursue ho nila yan para magkaroon ho sila ng mas matibay pa na joint activity between the entity that seizes the goods and the entity that files the case, and eventually, hopefully, manalo po tayo dun sa kaso.
Hopefully, Mister Chair, and at least yung dating S O J ay yung ombudsman din yun.
Yes, oo.
So, even on the personal level, um, mas may paraan na kumpletuhin itong, itong proseso ito.
Correct. Yeah. Yeah. Kanina po nakita ko na nag-oath na po yung bagong uh, Secretary of Justice, si Secretary Vida.
Ah, I see.
So I think uh, pwede na pong i-revive ulit ng B O C yung kanilang plano na magkaroon ng mas mas uh, mas uh, maigting na relasyon sa pagitan ng B O C at uh, D O J.
And I wish them the best in that, uh, Mister Chair, para ma-achieve talaga yung sinasabing number one uh, priority.
Correct, correct.
Opo.
At may makulong. Kasi yun ang problema, maraming nahuhuli, walang nakukulong eh.
At may makulong. Opo. At dapat hindi lang po yung mga bodegero, mga uh, kung sinong kunyaring signees ng mga smugglers, Mister Chair.
<laughs> Oh, yeah. Correct. Correct, correct. Yeah.
Salamat po. Um, dako naman po ako dun sa G S I S School Buildings Insurance. Uh, maraming mga eskwelahan, alam po nating lahat, ang nasalanta ng mga ra- nakaraang lindol at bagyo. Uh, however, uh, as was, uh, I believe, the practice before, our schools should be covered by the National Indemnity Insurance Program, o N I I P, and International Reinsurance. Uh, tama po ba? Medyo kinakabahan po ako, Mister Chair, kasi wala po akong naririnig na balita tungkol dyan ngayon, uh, pagkatapos ng Tino at Uwan at pagkatapos ng Lindol, Mister Chair.
Actually, meron ho yung um, uh, pondo sa unprogrammed funds. Ito po yung insurance premium for government assets, particularly uh, for school buildings. I remember nung hearing po, yun po yung isa sa mga katanungan. So ito po ay tinransfer ho natin from unprogrammed funds to program uh, to a tune of uh, one billion pesos po.
Okay.
No, so uh, at least so mapopondohan na siya. At uh, kasi ang uh, konteksto ngayon, ang dami hong uh, bagyo at lindol at uh, nakita ko po uh, sa sa mga reports na marami tayong classrooms din na nasisira. So pwede na po nilang uh, makuha yung uh, yung uh, insurance payments para ma-repair po yung classrooms. Ang challenge lang po yung bilis. Alam ko medyo matagal-tagal ho pag-release nitong pondo, pero at least ho pwede na sila mag-claim doon po sa insurance.
Okay. Ah, salamat, Mister Chair. It's also good to know na isa tong konkretong instance na inilipat ang isang item mula sa unprogrammed papunta dun sa programmed. Kasi maalala natin kung ah, na yung unprogrammed appropriations ang naging isa sa malalaking issue tungkol sa current twenty twenty-five budget. And in fact, isa sa mga dahilan na ako at si dating Minority Leader Koko Pimentel ay bumoto ng no sa twenty twenty-five uh, budget. So yung current programmed funds para sa school buildings insurance na nagkakahalaga ng one billion pesos, uh, sasapat na po ba ito? I almost know the answer, Mister Chair, but so follow-up is uh, at least anong percentage ng insurance sa, sa damaged or destroyed buildings ang masasagot nitong halaga, Mister Chair?
Doon po sa existing, yung twenty, this year, twenty twenty-five, according to our uh, National Treasurer, uh, kaya naman pong ibayaran ng mga damaged schools. No?
Okay.
Um, so, may mga binigay na, na data sa atin. Um, uh, hmm. Ang hindi na Actually, ang good news, um, no, <laughs> actually, napag-usapan namin sa hearing to ni, ni National Treasurer.
Naku, ibig sabihin may bad news, Mister Chair. <laughs> Okay, let's hear the good news first.
Ang good news, so kaya naman with the current two billion premium payments to G S I S mm-hmm. to cover all the claims of DepEd insofar as classroom is concerned. No, kaya naman po kasi uh, malaki po in inilaan ho natin, almost two billion in terms of premium payments.
Okay.
Ang bad news po, ma- matagal lang ma-access. No?
Gaanong katagal yung matagal, Mister Chair?
Actually, um, parang more than, yeah. Kasi ang pro- ang, ang proseso ho kasi, pag may bagyo, si DepEd pupunta ho sa site, i-assess niya. Pag may cost na ho, ibibigay sa G S I S. Of course, G S I S pupunta doon to validate po yung cost. So typically, umaabot raw na more than a year para makuha yung claims.
Oh my God. Okay.
No? So, iyan din po isang problema dahil kung one year ho makukuha yung claims, in the meantime, wala tayong classrooms. No?
Exactly, Mister Chair.
So, uh, kaya makikita ho natin uh, this time uh, in the proposed budget ho, uh, we also increase the budget for repairs and maintenance. Kasi may mga classrooms ho tayo na pwedeng gamitin, hindi lang nagagamit dahil sira siya. No? Uh, so, um, uh, yun po yung ano. Um,
Wala po bang um, pamamaraan po kahit sa ilalim ng dating N I I P na sa ganitong ka-urgent na emergency situation na hindi lang isa o iilang school buildings ang apektado, kundi widespread ang damage or destruction na medyo pwedeng mapabilis? Or, Mister Chair, uh, yung sinabi niyo pong two billion pesos uh, kayang sagutin ng by uh, to the in the magnitude of two billion pesos yung premium payments ng G S I S, kung bukod pa po yun dun sa one billion pesos na inilipat sa programmed fund, I don't know, pwede po bang i-advance muna yung one B uh, and then i- i- i-cover within one year at the latest ng G S I S? Uh, ibig sabihin, ano po yung paraan na kaagad matulungan yung mga school buildings na mag-reconstruct o mag-repair, Mister Chair?
actually, um, uh, Mister President, Her Honor, kaya ho namin binawasan rin yung amounts from two billion to one billion kasi parang mas mabilis pa ho pag naglagay tayo ng one billion to repair of classrooms. Mm. Kasi kung mag-aantay ho tayo ng one year, one year plus para makuha yung reimbursement o yung claims, tapos magre-repair pa lang tayo, napakatagal ho. No? So in the meantime, uh, yung classrooms hindi ho nagagamit. So I think we should uh, request for a report sa uh, sa ating uh, Bureau of Treasury kung magkaroon ng cost-benefit analysis and also a report whether itong binibigay natin sa G S I S in, so, in, in the form of premiums, eh talagang nakakatulong sa pag-re-repair ng ating mga classrooms. Kasi we need to assess eh.
I see.
Baka kung one year, one year plus ho natin makukuha, uh, napakatagal ho, napaka, napakatagal. No? So, eh, ang uh, need po ng mga bata is immediately.
Ngayon.
Oo, ngayon. So,
May kasabihan pa nga, Mister Chair, di ba? A child cannot wait for tomorrow.
correct.
His name is today.
Correct.
Opo.
That, that, ako, I, I absolutely agree. So, will you request for a, a separate uh, briefing and report on this uh, uh, National Indemnity Insurance Program? Napag-usapan ho namin to during hearing, but uh, we need to drill down pa kung ano ho dapat uh, gawin.
Opo.
Kung effective ba siya or maybe a different, a different package or a different arrangement with G S I S.
All right, Mister Chair. Uh, magpa-participate din po ako dyan. And I hope uh, remedial measures can be undertaken para kung man- mananatili pa rin itong napaka-importanteng function sa G S I S, ay mapabilis nga yung pag-extend niya ng service na ito sa mga eskwelahan na nasa ilalim din naman ng gobyerno natin, Mister Chairman.
Yeah. Apparently ho, uh, itong program only started last year.
Ah,
So, meron pang mga, uh, uh, sabi sa akin ni National Treasurer, birth pains, meaning nag-a-adjust pa ho yung process. But uh, i- it's a good concept, but we need to sit down and analyze uh, whether it's worthwhile allocating two billion, one billion, two billion, uh, nang napakatagal naman po makuha yung claims. No?
yes. Well, I agree, Mister Chair. Um, allocating billions or a sufficient amount for the upkeep, repair, reconstruction, and necessary of school buildings sa ating natural disaster uh, ridden country, uh, kailangan may paglalagakan talaga siya. And we have to find the, the best place, kung G S I S man yan or iba man yan, and for them to make a quick response.
Correct, correct. I agree.
Opo.
I agree po.
Salamat, Mister Chair. Uh, dako naman po ako sa uh, Regional Development Councils and ang walang kamatayang flood control projects. So maalala natin na uh, itinigil ng Department of Finance ang mahigit kumulang na seventy billion pesos na halaga ng flood control project sa twenty twenty-five G A A. So, nagkonsulta po ba ang D B M at saka ang D O F, Mister Chair, sa DepDev at saka sa Regional Development Councils bago inaprubahan in the first place yung mga proyektong iyon? At ano po yung algorithm naman ng DepDev para mag-conclude na oh, itong proyekto, nag-align nga po siya sa uh, River Basin Master Plans, Mister Chair?
Hindi, hindi lahat dumadaan.
Unfortunately po, sa, uh, sabi sa akin ho ni uh, uh, Secretary uh, Balisacan na um, itong flood control hindi ho dumadaan po sa D E P, D E P, DepDev, no? Dahil po ang uh, kanilang threshold, uh, pag P P P projects, about fifteen billion po. So anything below fifteen billion, hindi na ho dadaan sa kanila pag P P P. Uh, pagdating naman po sa G A A projects, five billion po ang threshold. So anything below that, hindi na ho dumadaan sa kanila. So hindi ho nila nare-review yung mga plano uh, pag mas maliit po yung mga projects na ina-allocate po ng Department of Public Works.
And alam naman po natin, Mister Chair, yung napag-alaman din po natin kahit sa Senate Blue Ribbon Committee investigations, yung notorious practice of so-called splitting projects.
Correct, correct ho.
Opo, para maging mas mababa, mag-slip under ng threshold na subject na ah, sa vetting ng DepDev or ng ibang ah, responsible agencies.
Correct. Sa national expenditure ho, makikita na ho natin doon yung ibang mga projects na na-identify ho natin. Na, uh, isang project lang ho siya pero napuputol siya into many phases. No?
Yes, Mister Chair. At sa ganung paraan din, ah, hindi lang DepDev ang nalulusutan, pati ibang mga ahensya, halimbawa tulad ng D E N R, dahil spinlit ang isang halimbawa mahabang ah, daan, halimbawa sa, sa isang mountain range, may nadadaan ng mga ah, ecologically sensitive areas, dahil bumababa di umano ang financial threshold nila, bumababa din ah, equally yung yung ah, eyes on the on the proposal ng iba't ibang mga mga ahensya. And uh, ngayon kaya ah, nadadagdagan yung